Hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat. So guys, nandito na tayo sa bahay. Galing tayong work, pero dumaan tayo bumili ng pang-ulam. Wow! Mukhang binagoongan tayo guys with saluyot or inabraw. Tapos guys, ito yung ating isasahog. So ito guys, isiihaw natin siya mamaya. So ilagay muna natin siya dyan. So ito pa guys yung ating ibang pinamili. Mayroon tayong orange dito guys. Mayroon tayong toothbrush. At saka may sabon. Then, mayroon tayong avocado. Ayan siya guys. Then, ito po yung huli, ating saging. So, ito guys, yung ating pinamili. Ito pa pala guys yung ating orange. Bumili tayo nito guys para sa ating vitamin C. At saka ito nga pala guys, dala ito ni Habi kahapon, galing sa work niya. Ito guys, ang lalaking dates. Masarap siya guys, uh, crunchy siya na manamis-namis. Pero medyo hilaw pa guys eh, crunchy, crunchy. Okay guys, tayo mag-i-start na. Tayo magluluto na. So ito guys, nagpapadingas na si Habi. Yung ating paglulutuan, pag-iihawan ng ating iihawin na pampano. Yan guys. Yan guys, oh. Papadingas na tayo.
Nandito naman ang aking April. Hi, April! Ay, how are you? Naiwan na naman ikaw? Don't bite ah, don't bite, don't bite. Mm. April, say hi. Ito nga. Eh, <laughs> tumitingin. How are you, April? Ah? Pag walang camera, maingay ka. Ah. Ito na guys yung ating ibon, oh. Yung nakita natin sa labas na nahulog. Malaki na siya guys, oh. Two days na yata yan na guys, oh. Natunog na rin siya, oh. Dati parang halos di siya makagalaw. Yan. <laughs> Okay, tara guys. Gawin na muna natin yung gulay habang nagpapadingas tayo. Guys, ngayon naman, so, gagawin na natin yung ating mga gulay. So, I think unahin muna siguro guys yung ano, ating sitaw. Wow, fresh pa guys, oh. Parang bagong pitas. Inabraw guys. Inabraw, dinengdeng, binagoongan. Sasawagan natin ng inihaw na pampano. Special yata guys, <laughs> pampano. Ito guys, tapos na tayong nanghimay ng ating mga gulay. So ito na yung ating ampalaya, sitaw, okra. So binabad na natin siya sa tubig. Then nandito po yung ating saluyot. So lalagyan na rin po natin ito ng tubig guys para matanggal yung dumi. So guys, si Habi ang magluluto nito guys. Kasi masarap siya magluto ng dinengdeng or inabraw. Tara guys, si Habi daw magluluto. Lagyan natin ng tubig para mawala yung alikabok. Guys, dito tayo kumukuha sa balde kasi yung galing sa faucet, sobrang init guys. Sobrang init. Ano lang muna guys, yung stock na tubig.
So, hugasan ulit yan mamaya guys. Babad muna para mawala yung alikabok. Okay, ito guys. So, i-check muna natin yung baga guys kung okay na siya. So, ito chine-check na ni Habi. Kung pwede nang isalang yung isda guys. Mukhang pwede na oh. Ayan oh. Yan, bagang-baga na. So, ito guys, iihaw na ni Habi yung ating pampano. So, yan na guys, yung ating pampano at uh, isinalang na ni Habi. Yan. Thank you, Habi. Maliwanag na yung ilaw pala is hindi nabuksan. So, ito siya guys, oh. Wow, ang laki. So, yan guys. Habang iniihaw natin to. So, mag-uumpisa na rin daw guys magluto si Habi. So, tara, sasamahan natin siya guys. Siya daw magluto guys at masarap siya magluto nitong inabraw. So, ito guys, mag-umpisa na si Habi. Yan, so maglalagay na siya ng pangsabaw. Ang lalaki ng dates guys. Oh. Ito guys, at sinalang na ni Habi. Yan guys, so papakuluan muna natin siya guys. April! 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 Hi! Come, come, come on, come on, come on.
April! Come, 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 come. How are you? Come, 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 come. Ah, don't bite. Come, come. Come here. Come. Eh? You're biting. Oh. Okay. Ah. Ah, don't bite, ah. Don't bite. Come na. April! Ayaw niya magsalita pag may camera. Yan guys, nalagyan na ni Habi ng bagoong. So dadagdagan na lang natin siya mamaya. So now, isusunod na ni Habi ang ating mga gulay. So yan yung ating uh, sitaw, okra, at saka ampalaya guys. So yan na guys. Mm, bango na siya guys. So ito guys, pakukuluin muna natin saglit bago natin ilagay yung saluyot guys, kasi madali lang naman itong maluto. Ito guys, nilagay na ni Habi yung uh, ating saluyot. Ang bango na guys, ang bango-bango. Yan guys, so kumukulo na siya. So wait na lang natin siya guys. So ipapakita ko rin sa inyo guys yung ating inihaw at malapit na rin maluto. How are you, April? Ha? Tignan natin yung inihaw. Yan guys, yung ating inihaw. Yan. Wow. Mm, ang bango, ang bango-bango guys. Ang bango-bango. Sarap.
Ito guys, so luto na guys. So mag-prepare na tayo. Kasi luto na rin yung ating inihaw, so pwede na tayong kumain. So let's go guys, mag-prepare muna tayo. Guys, ito guys, tayo maghahapunan na. So matitikman na natin ang luto ni Habi. Yan, ito na guys yung kanyang inabraw, yung kanyang dinengdeng. At ito naman guys, yung ating pampano. Wow, ang bango guys, ang bango. So tara guys, matikman natin yung ating uh, inabraw. Guys, so saluyot. Wow. Para lang guys nasa Pilipinas. Kain tayo. Kain tayo guys. Ang paborito ko dito guys is sitaw. Init. Ang bango guys. Mm. Sarap guys, luto ni Habi. Titikman naman natin guys yung ating um, pampano. Wow, ang laki guys. Ayan guys, oh. Wow. Mm-hmm. Mm. Mainit guys, mainit. Yes, oh. Mm. Malinamnam guys. Fresh pa siya. Sarap. Tara guys, kain muna tayo. Ang sarap.